Welcome back sa ating week-long anniversary special. Siyempre, kasama natin ngayon ating masayang studio audience. Hindi natin palalampasin itong pagkakataong itong matanong ng ating survey ng ating studio audience, lalo na ngayong anniversary special. Pero siyempre, gawin pa natin mas special. Meron akong kasama magtatanong sa inyo. Walang iba siyempre, kundi ating special guest na si Marian Rivera. At ito ang tanong para sa inyo. Ready na kayo? Napakasimple lang. O, ito na lang. Magbigay ng joke tungkol sa alien. Ganun lang. O, kailangan mapa-impress siya, ha? Okay, ikaw muna ate. Ano pangalan mo?
Ella po, taga-Pasig.
Ella. Pasig, okay.
Anong tawagan ng mag-BFF na babaeng alien? Eddie Mars!
<laughs> Ayun yung pwede yun, pwede yun.
Ayun, pwede.
Eddie Mars pwede.
<laughs> Mars.
Bakit Eddie Wow?
<laughs>
Pwede, pwede, pwede.
Okay, next. O, magbigay ng joke tungkol sa alien. Okay, ikaw. Dahil, ano pangalan mo?
Phil.
Phil. Okay, Phil. <laughs>
Ano ang tawag sa napakaganda at napakasexing alien?
Ano?
Eddie Martian Rivera!
Okay na, okay, okay, okay.
<laughs>
Okay na kami.
Wala na. Uwi na, may nanalo na. <laughs> Anyway, maraming salamat sa inyo at syempre maraming salamat sa iyo. Basta just sit back and relax.
Okay.
Marami pa tayo mga survey questions.
Okay.
Okay? Okay, now, naglalaro po ngayon ang cast ng fantasy dramang My Guardian Alien. So far, ang Team Guardian po ay wala pang puntos. Pero hahabol daw po sila dahil ang Team Alien ay may 151 points na. Kaya eto na.
Yes!
Tawagin na natin si Josh Ford and Christian Antolin. Let's play round 3. Top 7 answers are on the board. Here's your question. Iinit ang ulo mo kapag nag-brown out habang ginagawa mo ito. Go. Christian.
Naliligo.
Naliligo.
Number 1!
Pag mawawala yung tubig. Naliligo. Yes. Josh, pwede mo pa makuha mas mataas. Iinit ang ulo mo kapag nag-brown out habang ginagawa mo to.
Homework.
Homework. Or nag-aaral.
Homework.
Homework.
Nag-aaral. Social naman.
Nandiyan ba yan? Survey says. Uy! Hanep, eto na pagkakataon nyo. Josh, pass or play?
Ano? Hindi kasi ako nag-aaral.
Pass or play?
Play!
Guard, they're gonna play. Let's go, Josh. O, babawi, babawi. Kuya Arnold, iinit ang ulo mo kapag nag-brown out habang ginagawa mo ito. Ano kaya to?
Nagluluto.
Nagluluto. Survey says, yes, sir.
Gabs, iinit ang ulo mo kapag nag-brown out habang ginagawa mo ito.
Nagko-computer.
Nagko-computer. Survey says, uy! Caitlin, iinit ang ulo mo kapag nag-brown out habang ginagawa mo ito. Ano kaya?
Nanonood ka ng TV.
Nanonood ng TV. Tapos pa-climax na yung kwento, biglang mamamatay, brown out.
Diba?
Nanonood ng TV. Top answer! Josh Ford. Ang iinit ang ulo mo kapag nag-brown out habang ginagawa mo ito. We got three more. Sige lang.
Naglilinis.
Naglilinis. Nandiyan ba yan? Wala. Alright. Team Alien, stand by. Kuya Arnold, iinit ang ulo mo kapag nag-brown out habang ginagawa mo ito. Ano kaya to? Sige lang. Kaya. Kumakain! Kumakain. Umabot. Kumakain. Nandiyan ba kumakain? Yes! Nandyan, dalawa na lang, Gabs. Ano kaya? Iinit ang ulo mo kapag nag-brown out habang ginagawa mo to.
Nagre-relax.
Oh, nakahiga lang, nakaganon, di ba?
Kasi mainit eh. Mainit, nag-brown out, di lalong iinit.
Ano kaya, nandiyan ba yung nagre-relax? Yes! One more to go, Caitlin. Iinit ang ulo mo kapag nag-brown out habang ginagawa mo ito. Ano kaya?
When you're getting ready, nag-aayos ka.
Nag-ayos. Nag-ayos! Nandiyan ba yung survey? Wala. <laughs> Mukhang alam na alam na naman. Ito na naman tayo, Sean. Ano kaya?
Para sa akin, pag may online meeting.
Pag may online meeting, Christian,
Yan, tama yan!
Nakakairita kapag nagcha-charge ka tas na walang kuryente. Charge.
Pwede yan.
charge, start.
Pag ako umiinit, kuya, pagka ano, kumakain ako, tapos naisubo ko sa ilong ko kasi hindi ko nakita.
Hindi mo nakikita.
Ang hirap kasi nun.
<laughs> Kiray, iinit ang ulo mo kapag nag-brown out habang ginagawa mo ito.
Di ba?
Ano kaya? For the win.
Hindi man ako naniniwala sa kanya, pero this time maniniwala ako.
Go.
Nagcha-charge.
Nagcha-charge.
Tama! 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 Tama!
Here we go. Survey says. Oh! All right, let's see. Survey says.
Nawala na internet.
Naglalaba.
Naglalaba?
Washing machine. Washing machine. Now, after three rounds, ito score Team Guardian by 112 na. Habang Team Alien, 151 points.